Sana, kayong mga kababayan, siyempre alam naman natin ng Pangulo hanggang 2028 pa.
Mhm.
So, may darating naman tayong election sa 2025. So, parang awa nyo na yung mga susunod na iboboto ninyong congressman, napaka-importante niyan. Sila ho talaga ang nag-aalat ng mga budget dyan sa mga distrito nyo. So, pag binaha kayo ngayon, alam nyo na, palitan nyo na yung... Kasi yung problema sa atin, marami sa mga Pilipino, reklamo tayo na reklamo. Ba dito ba? Eh, ayaw nyo naman palitan yung mga politikong hinahalal nyo. Di ba? Eh, galit tayo. Sasabihin natin, kinukurap. Sino iboboto nyo? Same mayor. Same, pero more on congressman kasi to eh. Same congressman. Kasi, kaibigan namin yan eh. Kababayan namin yan eh. Kasi ano namin yan eh. Meron kaming connection dyan. Kaibigan ni Papa yan eh. Kaya namin boboto. Yan ang napala nyo. Di ba? Kaya sana, lesson na ho ito, na magpalit na kayo ng congressman. Huwag nyo na iboto yung same congressman na gumago ho sa pera ninyo. Pera nyo ho yan eh. Di ba? O eh, sana yun lang. Kasi yung mahirap, nagrereklamo tayo, pero pare-pareho naman yung nilalagay ninyong congressman. O, sa katunayan, hindi nga pare-pareho eh. Basta magkaapelido, okay na eh. O, yung anak, tapos na yung tatay, di ba? Gagawin nyo yung anak ang iboboto na hindi naman tama, na hindi na wala namang record, hindi nga alam kung paano magpatakbo ng gobyerno. Ayun eh, palitan nyo na ho. 2025, baguhin nyo na yung boboto nyo.
Mhm.
Para makaganti naman kayo dyan sa mga... Kasi nakakagulat ha, sabi ng iba, first time lang daw nangyari sa kanila yung baha.
Mhm.
So ibig kong sabihin, talagang bago lang ito. Epekto lang nito ng mga nakaraang proyekto lang. Kung first time lang nangyari sa inyo. At hindi pa ho bagyo yan, parang suminga lang ang ulap niyan, di ba? Medyo umano lang. Eh paano pa bagyo yan? Imagine ninyo, baka lumubog na talaga kayo lahat dyan.
Kung mga tatlo, apat araw dire-diretso yan, Banat By.
Oo. Eh ngayon niya, isang araw lang eh. Talagang grabe na ho eh. So, eh, medyo ano, ang ginagawa lang po namin biro ito, pero sana isang aral ho sa atin ito. Magpalit na ho kayo ng congressman. Kahit presidente mo matino, kung ang ilalagay niyong congressman, loko-loko, wala pa rin mangyayari.
Eh, lahat. Yes.
Kasi kukuha pa rin, tandaan ninyo, hindi naman mababantayan ng presidente all throughout hanggang babae.
Tama.
So, ganun pa rin yan. Magnanakaw at magnanakaw pa rin yan. Oh, di ba? Kaya sana pati congressman ayusin natin.
Yes.